Erwin is the vice chairman. So therefore, in the absence of the chairman, he automatically becomes chairman. He is automatically the acting chairman.
Yon. So in short, nag-i-excuse si Tito Sotto. Ah, di ba? Parang, eh kasi vice chairman si Erwin Tulfo. So ibig sabihin, umalis si Lacson, papalit si Erwin Tulfo. Pambihira. Napaka-importante ng role ng Blue Ribbon Committee sa pag-iimbestiga. Wala tayong aasahan sa mga congressman. Wala po yan. Ang daming kakampi dyan ni Tambi. Ngayon, nandito sa Blue Ribbon Committee. Tingnan po naman natin kung anong nangyayari dyan. Yun ang malupit. Yung dalawang Mister Bendalo nakaposisyon. Saan? Sa investigasyon. <laughs> Pambihira. Yung bumabali ng batas, yung nagbabaluktot ng batas, yung naniniwalang pwedeng baluktutin ng batas, sila ang head ng investigasyon. Ang tindi, no? Yung isa sa ombudsman, iimbestigahan yung mga politiko. Ito namang isa sa Blue Ribbon, chairman si Erwin Tulfo naman. Iimbestigahan yung anomalya sa nakawan dyan sa flood control projects. Pambihira. Sa tingin ninyo, may mangyayari pa sa investigasyon? Wala. Yung I C I, si, kay Bongbong Marcos yan eh. Siya ang nagtalaga dyan. Ni hindi nga niya binigyan ng third party yan eh. Siya lang ang namili dyan. In short, hawak niya sa leeg. Ang kap- pinagkakatiwalaan nga lang dyan, si Magalong, pinag-resign nyo pa. Di ba? Tapos ayaw nyong i-televise. Ah. Doon pa lang, sa ayaw nyong i-televise, parang yung ginawang drug test ni Bongbong Marcos. Di ba nagtawag? Remember this? Hindi ko makalimutan to eh. Noong two thousand twenty-two, di ba? Nagpa-drug test pa nga to si Tito Sotto tsaka si, si Lacson. Pumunta sila sa P D E A. Si Isko, si Pacquiao. Marami po nagpa-drug test. Si Bongbong Marcos hindi. Bigla na lang may result. Saint Luke's pa. Ito naka-media. Oh. Ano ibig sabihin? Biglaan yung resulta, maniniwala ba tayo doon? Hindi sa dahil wala tayong tiwala sa Saint Luke's, <laughs> pero medyo kaduda-duda. Ganyan po ang mangyayari dyan sa I C I kung hindi, hindi ito transparent, hindi ite-televise, tapos i-issue yung result. O, halimbawa, Halimbawa, yung si Bongbong Marcos at saka si Tambi, sasabihin walang sala, maniniwala ba ang taong bayan? Hindi. In short, ganun din. Kung puro sabihin, karami, lahat ng Duterte Bloc may kinalaman sa ghost projects, maniniwala din ba ang taong bayan? Hindi rin. Patas po tayo, di ba? Tingnan natin parehas anggulo. Kaya nga ang proble-, ang ano natin dito, transparency, para pagkatiwalaan yung investigasyon. Kaya lang duwag naman sila eh. Ayaw nila ng televise. Oh. Tapos ngayon, si Erwin uupo. Eh, alam na natin ano mangyayari.
Sir, Blue Ribbon, yun. Um, they will, we will ask uh, Senator Tulfo when he comes back. Ano, he's uh, presently abroad for, for a very short while. When he comes back, uh, we will have a blue ribbon meeting. Yung majority na pag-usapan, uh, uh, we are not discounting any of the five na pwede naming makausap na maging uh, chairman ng Blue Ribbon. As a matter of fact, uh, most
Alam mo, para sa akin, na questionable rin eh. Mas maganda talaga pag Blue Ribbon, abogado, chairman. Hindi ko alam, nilagay nila dyan si Lacson, siguro kaya nila kasing pilipitin ang liig. Tapos yung vice chairman, kung sakaling mawala si Lacson, safety pa rin. Mas lalong kaya. Alam naman natin, close si Tambi tsaka si... Lumalabas yan, di ba? Pag nag-iikot yan, si Tambi tsaka si, si Erwin. So, ganun din. Same, same yan. Oh.
of us, kung present lahat, eh, they would like to appeal to Senator Lacson.
Wag na, wag nyo na kasing pinipilit si Lacson. Wala din namang kwenta. Nagka-leche-leche na nga eh. Nagkale. Ang hilig, ito naman si Tito Sotto, napakatuta talaga. Di ba? Parang, uh, syota mo ba yan si Lacson? Eh, ang pangit ng ginawa. Ah, hayaan mo na siya mag-resign. Ginagawa nyo pang big deal para kayong pelikula. Padra Magbitaw na kung magbibitaw. Ang daming drama. Ina, pinipigil-pigil mo pa eh. Apakatuta mo talaga.
No. But in the meantime, uh, Senator Erwin Tulfo, being the vice chairman, automatically becomes the chairman right now.
Hmm.
So he is the acting chairman. And we all agreed that he's acting chairman. So I called him and I made sure that he accepted it, and he, do, and he did accept.
None of the five, including Senator Risa and Senator Pia, wants of the, wants the position, excuse me.
Oo, eh. Um, basta sila ka pa rin kandidato namin at lahat ng mga kasama namin, any of the five, uh, especially Senator.
But, but, but none of the five wants it right now.
Right now, yes.
So, ibig sabihin, sir, acting lang, acting chairman, si Senator Because
Senator. Acting chairman ngayon. As of now, acting chairman, Senator Erwin. So, ibig
Yan, ang, ang issue nila dito, meron silang piniling lima, di ba? Si Kiko, si Raffy Tulfo, si Pia Cayetano, si Risa, at saka si eh, ano, Sino pa yung isa? Si The Good One. Eh lahat tumanggi. Diba? Alam nyo, ang problema nyo, sabi nila, paano yan tumanggi? Eh di si Erwin Tulfo muna. Pilitin mo si Risa. Pustahan tayo, papayag yun. Ah, nagpapapilit. Kasi yung iba talagang lantarang humindi eh. Oo. Si Pia medyo okay din. Pero sa akin okay si Pia. Si Risa hindi rin man lantarang tumanggi. Hindi, hindi ko alam kung wala pa akong nakitang balita, pero pilitin nyo, papayag yun. Pero itong issue sa akin. Oo, majority kayo. Oo, yan ang kalakaran. Oo, kayo pipili. Naiintindihan natin yung uh, tradisyon. Pero ayaw nung lima. Bakit nyo kasi pinagpipilitan? Ang daming magagaling na abogado eh. Pwede naman si Marcoleta. Ang, ang ganda-ganda nung pagkakahimay-himay ni Marcoleta ng investigasyon. Bago kayong pumasok, nagkagulo-gulo. Ngayon, pinipilit nyo yung lima, ayaw nung lima, ayaw nyo ibigay doon sa gusto. Ba't hindi nyo ibigay? Kay Cayetano. Ang galing nung mama, oh. Ang galing sa batas. Ba't ipagpipilitan mo kay Erwin na vlogger? Ano alam niyan? Hindi ko minamaliit ang vlogger. Meron tayong kanya-kanyang uh, expertise. Hayaan mo sa abogado yan ang maayos ang, ang laki ng problema natin. Ipapasa mo sa isang uh, U S citizen. <laughs> Ay, U S citizen. Isang uh, nasa U S. Hindi ko alam, nawala daw siya rito sa Pilipinas. Nasa ibang bansa. Hayaan mo na siya. Ayan, eh. Marcoleta, Cayetano. Ayaw nyo pa rin. Si Chiz din. Ang galing eh. Ang galing nung maraming alam si Chiz. May mga ebidensya. Lalabas po lahat yan. Bigyan nyo ng pagkakataon. Huwag niyong ipilit doon sa ayaw na wala rin naman kasi talagang magagawa. Eh pambihira, bakit hindi nyo ibigay doon sa dekalidad na abogado na alam naman natin meron silang ebidensya? Unless ayaw nyo talagang matumbok yung mastermind. Yun lang yun eh. Yun lang ang nakikita ko kung bakit ayaw ninyong ibigay doon sa tatlo. Kung ayaw nyong matumbok yung mastermind.
Sabihin, sir, mababago pa.
And as soon as he comes back, we are going to conduct a Blue Ribbon meeting.
Mm-hmm.
Meeting, meeting muna. Meeting.
What, what happens with the hearing now that uh, you only have acting chairman? Tuloy po ba yung hearing?
At tuloy yun. The Blue Ribbon It's, it's always alive. Uh, it's always alive. That's the only community na ano na na may motu proprio powers eh.
Eh, bakit nyo kasi sinuspend pa? Dapat yan tuloy-tuloy. Binigyan nyo lang ng pagkakataon eh. Tuloy-tuloy pala eh. Ba't binigyan nyo pang pagkakataon tangayin yung pera eh. Nakapag, nakapag, ah, strategize patuloy yung mga magnanakaw. Alam nyo naman yung magnanakaw, huwag nyong bigyan ng oras yan, lalo't may pera.
Okay? Now, it doesn't mean that because uh, uh, nasa break o nasa iba yung nasa out of uh, out of town, uh, it doesn't mean that the Senate is not working. We are, the reason we have this break is so that the committee hearings continue. There will be continuous hearings of the different committees and even most especially the the Committee on Finance, almost daily.
Pero
Sir, siyang uh, acting pero eventually magiging permanent chairman siya ng Blue Ribbon o magdidesisyonan pa rin niya?
Pagdidesisyonan niya.
can you clarify?
Pagdidesisyonan niya at namin.
So far, one.
<laughs>
Sir, yung
Kung Senate President ka pa. <laughs> Oh, di ba? Alam mo, ito panawagan ko sa mga senador. Sabi nila, wala daw coup na mangyayari. Wala daw usapin na may coup. Pero teka muna, mga senador, maawa kayo sa bayan natin. Kitang-kita naman natin eh, sa pangunguna ni Tito Sotto, hindi lalabas ang mastermind. I know you are not stupid. Diba? Gusto ba natin masolusyonan talaga tong problema? O magtatakipan kayo dyan? Kailangan palitan yung Senate President. Kaya nga sinasabi ko, ibalik si Chiz eh. Pag binalik yan si Chiz, balik si Marcoleta. Sigurado. Diba?
binanggit po ninyong lima, sir, lahat sila ayaw.
At the moment, ayaw.
Dahil ano bang binanggit?
Plus, uh, Senator Nasser, medyo, ano, they're very, ang sinasabi nila is very busy sila doon sa baba. Umiinis sila eh.
Mm.
If, halos lahat, dalawa, tatlo committee eh.
Pero,
Na hinahawakan nila na very, very important committee, major committees.
Gan gaano po,
So what they are saying is that uh, uh, they don't have time for it right now.
gaano
So kaya yung right now, eh, ibig sabihin nun, kaya hindi namin diniscount na yung lima ay totally out of the question.